Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga abyan. For today's video mga abyan ay i-update ko po sa inyo yung aking pinaglagyan ng ating apat na pirasong pato mga abyan. Ayan, ito mga abyan, kung nakikita nyo mga abyan, oh, ayan oh.
Oh.
Sako ito mga abyan ng sibuyas. Itong sako na ito, itong aming net. Sako ito ng sibuyas, bali hiniwa lang namin para magganito yung itsura. Tapos, ipinalibot namin yan mga abyan, oh. Ayan, pinalibot namin.
Bayluhan ko na yung bayluhan ko na. Ato nang ko mo.
Kita nyo itong mga bakawan na ito mga abyan.
Yung isa.
Hindi na namin pinutol yan kasi na makakadagdag sa lamig o dun sa lililim sa ating mga alagang manok at pato. Itong mga bakawan na ito mga abyan. Ayan oh. Ayan mga abyan, ito yung ating ginawa. At dito dahil may tubig-tubig dito, pwede sila dito makapaligo o pwede sila dito manirib mga abyan, ano. Tapos itong ating mga manok dito, siyempre pag kumain sila mga abyan, ano, natatapon, may natatapon na mga feeds dito sa ating mga sisiw dito sa kulungan na ito. Pagka yung nahuhulog, sinasalo ngayon ng ating mga pato mga abyan. At napakaganda, may silungan sila.
Grabe ba?
Ayan mga abyan, oh.
Oh, dito.
Ayan, palabasin natin sila.
Wow.
Ayan mga abyan, oh. Yan. Yan yung ating mga pato mga abyan. Bali, apat na piraso. Medyo mailap pa sila mga abyan dahil bagong dating pa lang dito sila sa ating Abyan Mini Farm. So ayan mga abyan, maraming salamat sa inyong panunood at walang sawang pagsuporta. Hanggang sa muli kong video, kung loloobin ng Panginoon, pag-ibig.